Guys, bibili ako sa labas ng biscuit ng sister ko.
Aray alin sa ko si Rika. Ang trabaho ng anay ako ng kaninda ni Argie, ilog mo kami dyan sa printer.
Nakikita niyo kung bakit ganyan yung teeth ko kasi ano, hi me.
Hatid mo lang ako, kuruan ko ya binggano. Sabi ko ko kay Argie, tapos mo na kami.
Kasi ano, kasi yung teeth ko kasi may sira kaya gumanto siya. Maglobo. Tayo. Pabili nga po. <clears throat> Pabili nga po. Ito na guys, yelo muna kasi walang kombi.
Ano man niya, tarayo na nga na.
Walang kombi.
Ano siya, kubaw na naman, para tawagan sabi ko, bay na nga na inak.
Yes.
Kasi kasuunta na nga na ito, kumpleto ko naman.
Ate, walang kombi. So, hanap tayo guys.
Gutom.
Okay guys, hanap tayo. Kuya, ibutang mo na yung yelo dyan. Sa butangan. Dali na tama, tunaw yan. So, bibili na tayo guys dito kasi wala yata dyan. So, hanap tayo ulit. Ang laki niya guys. So, umano. Tapos may isa dito. Oh. So, huwag na tayo dyan bumili. Ano lang tayo bibili sa taas para mabilis. Dito tayo guys. So, tayo. Takot. Uy! Kita nyo. Ang sakit daw. Yan. Malaki siya guys. Pabili nga po.
Ano?
Ano nga po? Dalawang kombi.
Dalawang?
Kombi.
Dalawang homie?
Kombi po.
Ah, kombi. Ba't ang dami? Dalawa lang?
So, may sukli pa guys. Ay, sige. So, may sukli pa ulit guys. So, hmm. My sister and my mother. Sister lang guys. Ikaw, teka, teka, ah, pam, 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 pam. Ang bango niya guys. Ah, may chocolate. Pinupush lang itong gate namin guys. Bango talaga. Yay!